What's up, Opinions? Right now, ang pag-uusapan natin ay ang mga formats sa pagde-devotion. So, i-share ko sa inyo yung tatlong bagay na pwede nyong gamitin kapag ka magde-devotions kayo. But disclaimer lang, itong mga i-share kong devotions, hindi lahat gumagamit nito, pero sobrang dami ng iba't ibang klaseng church, iba't ibang mga Christians, ganito yung format na ginagawa nila. And yun yung tatlo na yun, yung i-share ko sa inyo. So, yung una, ito yung traditional na format ng devotion na karamihan ginagamit ito. Ito yung SOAP format ng devotion. SOAP, S O A P. Ibig sabihin ng S O A P, yung S is scripture, yung O is observation, yung A is application, and yung P is for prayer. So kapag magde-devotion kayo, let's say for example, nag-start kayo sa Book of John. At nung binabasa nyo yung John chapter one, meron sa inyong uh, nag-highlight doon sa buong chapter na yon. Pag magde-devotion kayo, I suggest na per chapter a day kayo. Huwag kayong mag-per story kasi masyadong mabagal yon. Mag-per chapter kayo. So Monday chapter one, Tuesday chapter two. Ako kasi personally, ang devotion ko everyday is uh, like three chapters a day. So simulan nyo sa uh, one chapter a day. So halimbawa nasa John chapter one kayo, and nung binabasa nyo yung buong John chapter one, yung verse twelve yung nag-rema sa heart nyo or sa mind nyo na ang sinabi doon, uh, kung sino lamang yung tumanggap at sumampalataya sa Panginoon ay binigyan ng karapatang maging anak ng Diyos. So ilalagay nyo yun sa scripture or sa S. Tagalog or English, pwede yun. So ilagay nyo ron, uh, ito yung scripture na nagrema sa akin habang binabasa ko yung John chapter one. So ilalagay nyo sa taas yung date kung kailan kayo gumawa, tapos yung pwedeng oras kung gusto niyo yung oras, pwede niyo designan yung notebook nyo, tapos lagay niyo anong, anong book yung binasa mo, John chapter one. Sa S, doon mo na ilalagay yung scripture. For example ngayon, John chapter one. Okay? Ngayon, pagdating naman sa O, observation, ibig sabihin dito mo ilalagay yung naobserbahan mo. Ibig sabihin para siyang reflection. Ano yung reflection mo doon sa buong chapter one ng John? Ano yung pwede ring question, ano yung may mga question ka ba na parang uh, hindi mo magets, pwede mong idagdag sa baba yun. Let's say for example, nung binasa mo yung John chapter one, ang realization mo or ang observation mo doon is hindi pala lahat anak ng Diyos. Kundi yun lamang mga tumanggap kay Christ, yun lang yung mga binigyan ng karapatang maging anak ni Lord. Diba? Pero lahat mahal ni Lord. Sabi sa John chapter three verse sixteen, for God so loved the world. Mahal ni Lord lahat, pero hindi anak ni Lord lahat. So parang ganoon yung naobserbahan mo. Observation lang yun. Ibig sabihin, on process pa yun. Pwede may mga question ka pa ron. Yun yung observation. Pagdating naman sa A, or yung application, ito na yung mature, ito na yung dapat mong i-apply. Kaya ang application eh, i-apply mo na sa life mo. So ano ba yung i-apply mo na dapat uh, mag-serve, sumampalataya ka na si Christ ay Diyos, uh, pinadala siya para iligtas tayo sa kasalanan at sa kamatayan, uh, enough na yung sacrifice na ginawa niya sa cross. Yun yung pwede mong i-apply. Uh, depende sa'yo kung ano yung application mo doon sa John chapter one. And yung pang last is yung prayer. So ano yung prayer mo? Ano yung pinag-pray mo kay Lord after mo mabasa yung John chapter one? So connected dapat yung prayer, hindi yung prayer na Lord, bigyan mo kami ng mga kain sa araw-araw. Of course, common yun. Kaya pwede mong gawin yun sa anytime. Pero itong prayer na to, dapat specific to at connected sa devotion mo. Ipagpipray mo na ma-apply mo yung word, ipagpipray, ipagpipray mo na i-reveal sa'yo yung mga next revelation doon sa chapter na yon. So, yan yung SOAP. Yan yung traditional na ginagamit ng halos uh, karamihan ng mga Christians. Hindi lang dito. Actually, meron akong book na ginagamit. Uh, I mean, binabasa itong Divine, Divine Mentor. Sulat siya ni Wayne Cordeiro, isang pastor sa Hawaii. And ang gamit niyang devotion, uh, devotional format is yung SOAP. So, andito yan. And kung mababasa nyo sa, sa chapter seven, may nakalagay na SOAP. Tinuturo niya kasi yung format ng devotion dito sa SOAP, yung SOAP na to. So, very traditional, maraming gumagamit ng format ng SOAP na ito. And yung next is yung modern, o I, I can say medyo marami na yung gumagamit nito. Ito yung second format ng devotion, yung REMA. R E M A. Okay. Sa REMA, uh, meron ng kasamang title ito. Doon sa SOAP, pwede nyo lagyan ng title yung devotion nyo. Let's say, for example, Jesus is a miracle worker. So, pwede nyo yung title mo. Bago mo gawin yung SOAP, nasa taas na yung title mo. Sabi, bigla kang diretso sa scripture, observation, application, and prayer. Sa REMA, ito, may, kailangan din dito ng, ano, ng title. Para masanay kang gumawa ng title, uh, it helps you paano rin gumawa ng preaching or ng mga short exhort, exhortation. Exhortation na nga, short pa eh, no? Pero yun nga, uh, REMA, R E M A. So yung R E, magkasama yung R E. Yung R E stands for reflection. Pero yung R muna, yan yung REMA. Ano yung nagrema sa mind mo? So para siyang title. So kung ano yung tumatak sa utak mo, for example, ang tumatak sa utak mo, Jesus is a miracle worker. So yun na yung rema sa'yo. Yun na yung nagrema sa'yo. Ibig sabihin, yun na yung nag-retain, yun na yung nag-echo sa mind mo, sa heart mo. Yun na yun. Repl- yun na yung lalagay mo sa R. First R mo, yan, uh, rema. Tapos sa baba nun, another R ulit.
Yung R na reflection. Okay? So again, parang tatlo lang siya eh. R E, R E stands for reflection, M stands for motivation, yung A stands for application. Okay? So magkasama yung R E, hindi sila apat. R E siya, R E M A. R E stands for reflection. Pero bago mo gawin yung reflection, lagay mo muna yung nagrema sa'yo. Kasi ngayon devotion mo, rema. So after mo malagay yung rema, Jesus is a miracle worker, diretso ka na sa reflection. Ano yung na-reflect mo nung time na ginawa ni Christ yung miracle na yon? Or nung binabasa mo yung John chapter one, ano yung nagrema sa'yo? Okay? Na si Christ pala, siya pala yung Word, nasa Genesis na pala siya. So pwedeng yun yung uh, ilagay mo sa reflection. Pagdating naman sa motivation, pwede mong ilagay yung Bible verse. Yung Bible verse na nag-motivate sa'yo. Ito po yung, so isusulat mo yung Bible verse mismo. Tapos sa baba no, ni-explain mo bakit ito yung nag-motivate sa'yo. Or halimbawa, wala kang nahanap na Bible verse, pero na-motivate ka pa rin. So ilagay mo na lang yung motivation mo in, uh, in a sentence, so kahit wala ng Bible verse. Okay? So tapos na tayo sa title. Ilagay mo na yung reflection mo. Again, yung title, siya yung nagre-rema sa'yo para matandaan mo lagi. Tapos diretso ka sa rema na mismo, yung R E M A, reflection. Tapos yung motivation, now yung application. Siyempre, yung application, ano, paano mo siya i-apply sa life mo? Na-motivate ka. Paano mo i-apply yung motivation? Hindi kasi pwedeng mag-stay ka lang sa motivation. Dapat ang motivation sinusundan ng discipline para magagawa mo. For example, na-motivate kang gumawa ng ganito, ng ganyan, pero wala namang discipline kung paano mo gagawin. So, yung application, connected siya sa motivation. Paano mo i-apply ngayon sa life mo yon? So, yan yung rema. Okay? And yung last na format, itong last format na to, uh, ginawa ko lang to. Pero i-share ko lang sa inyo, ako yung personal na gumawa nito. Ang format na ito ay tablets. Okay? So, yung tablets, T A B L E T S. So, ang meaning niyan, first yung T stands for title. Ano yung title ng devotion mo? Okay? Next naman is yung A. Nung binasa mo yung scripture, ano yung application mo? Okay, application kagad yon. Ano yung application mo? Ano yung gusto mong gawin? Ano yung after mo mabasa yung Bible or yung John chapter one na yon, example, uh, ano agad yung gusto mong i-apply? Okay, so yan yung A. Yung B is yung Bible verse na pwede mong kabisaduhin or Bible verse na naging dahilan para i-apply mo kung bakit mo sinulat yung application mo. So yun yung B, Bible verse, yung gusto mong kabisaduhin, i-memorize. Next is yung L, yung lesson. So ito, lesson to. Hindi, hindi dapat ikaw yung nagsasalita dito, pero yung scripture yung nagsasalita sa'yo. Kumbaga, ilagay mo kung ano yung lesson ng Bible, hindi yung lesson mo. Para hindi ka makakreate ng wrong doctrine or, ibig sabihin kasi, ito, itong devotion kasi na to, malalim to, medyo malalim kasi to. So dapat, yung lesson is akma doon sa, sa Bible. Okay, huwag kang gagawa ng sariling lesson. So kung ano yung tinuturo ng Bible, yun lang ilalagay mo doon sa lesson na yon.
And the next, ano ba next? Lesson, T B, T A B L E. Yung E naman is encouragement. So para siyang motivation, pero sa'yo, encouragement naman. Ano yung nag-encourage sa'yo? Or magsulat ka ng encouragement doon, pwede mo rin siyang sabihin sa ibang tao. Let's say for example, may na-discourage, pero naalala mo, connected yung na-experience niya sa devotion mo. So pwede mong sabihin sa kanya yung encouragement na alam mo na devotion ko yan and gusto ko itang i-encourage sa ganito. So sabihin mo sa kanya yung encouragement mo. Pwede mo siyang i-post. So yun siya. Maikli lang usually yung nilalagay mo sa encouragement. Pero kung marami kang ilalagay, then go. Okay? So last na tayo, last two, T tsaka S. Yung T stands for Thanksgiving. Ano yung pasasalamat mo kay Lord sa araw na yon? Hindi yung kahapon, hindi yung, uh, or yung dating-dati pa, kundi yung, yung day na yon mismo. Ano yung pasasalamat mo? Susulat mo ron, God, thanks for this thing, uh, for the, for that. Pasasalamat mo siya. And yung next is yung sin to confess or sorry. Doon mo ilalagay yung sin mo today. Uh, maganda siyang isulat kasi kapag ka in the future, ginagamit mo pa rin yung, yung format ng tablets. Pag binasa mo yung sin to confess mo or yung sorry mo, makikita mo na, ah, ito pala yung mga sin ko dati. Ngayon, na-overcome ko na siya. So, nakadocument na lang siya, para siyang journal, para siyang diary. So, yan yung format or y-, ganyan gawin yung tablets. Ako mismo yung gumawa niyan. And medyo mahaba talaga siya. Okay? Pero nakatulong siya sa akin sa paggawa ng preaching, nakatulong siya sa akin sa, sa pag-aaral ko ng scripture ng mas malalim. Lalo na sa may lesson, hindi, hindi pwedeng yung gusto mo lang matutunan yung ilalagay mo eh. Kasi kahit parang tinatamaan ka sa Word of God, ilalagay mo pa rin. And lastly, uh, ang advice ko lang is kapag magde-devotion ka, isulat mo. Huwag ka masanay na mag-type sa, sa phone or, or, or what. Lagi mong isusulat. Bumili ka ng personal na notebook mo, uh, isulat mo siya. Tapos wag yung mga pinagsulatan mo ng devotion mo, wag mong itapon, itabi mo lang, ilagay mo sa isang lalagyanan ng mga notebook. Ako nagsisi ako kasi uh, hindi ko tinabi yung mga dati kong devotions. Konti na lang yung mga nakasurvive sa kanila, nandyan sila mga luma. Pero dapat pala, sinave ko yung mga devotion ko para in the near future, pag binalikan ko yung devotion ko, makikita ko, ah, ito pala yung mga na-experience ko, ito pala yung mga lesson ko, ganito pala ako matuto dati. Medyo mababaw pa, pero ngayon lumalalim na. So, ilagay nyo sa notebook kasi maganda yun, mababalikan nyo yun. Malay nyo, pag nagkaroon kayo ng family in the future, pwede mong ipabasa sa mga anak na son or daughter, ito yung devotion ko, ganito ako mag-devotion dati. So, grabe yun, napaka, kumbaga parang napaka-alamat na nun nung devotion mo na yun kasi parang an, yung lesson na yun, galing pa ng panahon na yun. So, ang, ang ganda lang nun. So, masanay tayo na sulatin natin yung devotion sa notebook natin. And ipunin mo, gawa ka ng bookshelves mo.
In the future, makikita mo, ah, ito pala yung mga devotions ko nung araw. So, yun, maganda siya. Kaya ako kapag nag-devotion ako, sinusulat ko sa notebook. So, yun lang. I hope na nakatulong itong video na to sa kung ano nga ba yung magandang format na gamitin kapag nag-devotion. Again, hindi ito yung format lang. Napakaraming format, iba't ibang format sa pagde-devotion. Itong tatlo lang yung mas ginagamit ko at ng karamihan. Yung soap, yung Rhema, and yung tablets. So, pili kayo dyan. Comment nyo kung ano yung napili nyong format. And abangan nyo yung next video ko, i-share ko doon kung kailan nga ba yung tamang time sa pagde-devotion at paano talaga gawin yung devotion. So, see you there.